Eto na mga kababayan. Senator Imee Marcos at the Vice President Sara Duterte may kabarberohan sa Maynila. Uy, bagong barbero ng bayan ah. Buhay na buhay ang galawan mga kababayan. Ano ito? Pag-usapan natin to mga kababayan ko.
May kanya-kanyang pambato galing sa administrasyon na inendorso ni na Vice President Sara Duterte at dating Vice President Leni Robredo. Pero para sa ilang eksperto, sugal daw ang ginawang pagsuporta ni V P Sara kay Senator Imee Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Tingnan niyo mabuti mga kababayan ko. There is a two portion mga kapatid. No? Senator Imee Marcos and Vice President Sara Duterte nag-e-endorse, in-endorse niya. Tapos mga kababayan ko, nag-endorse rin si Vice President Leni Robredo. If we comparison those two those two uh, those two politician and uh, former Vice President, sino kaya may credibility sa kanila? Ako lang ah, mga kababayan ko. Pupunta ka sa Maynila, magsasalita ka in front of many Philip Manileños and maninira ka, sa tingin mo mananalo ka? Hindi, totoo mga kababayan ko. Tanungin ko kayo mga taga Maynila. Pumunta si Vice President Sara Duterte doon sa Maynila at nag doon nag-rant mga kababayan ko at nanira. Sa tingin mo, mananalo kayo mga kandidato niya? Mga kababayan ko? Kasi nagtataka lang ako mga kababayan ko. Eh, ako, napapaisip nga ako eh. Baka mamaya si Senator Imee hindi anak ng Ilocos Norte, baka anak ng Maynila na yan ha. Tanong lang, baka mamaya eh ganun. Tuloy.
Palitan natin ng seal ng Office of the President.
Ang lakas ng pangarap nitong tao na to, no? Hindi seryoso ako, lakas ng pangarap niya. Ang lakas ng pangarap niya mga kababayan ko. Sobra. Yung sabihin mo in front of ma Manileños na palitan natin ng uh, seal of the ba, uh, seal of the office of the president. Gusto mo maging presidente, Sara? Paliwanag mo muna kung nasa mo dinala yung pera ng taong bayan. <laughs> Hindi mo nga maipaliwanag si Mary Grace Piattos. Hindi mo nga maipaliwanag yung uh, libo-libong pera o milyong-milyong pera na nawawala sa budget mo. Na yung mga disbursing officer mo, hindi naman tao. Tapos gusto mo, mag, gusto mo pa magpresidente?
Nak ng teteng, oh. Tuloy.
Ito ang pabirong hirit ni Vice President Sara Duterte sa pagdalo niya sa campaign rally ni Manila Mayoral Candidate Isko Moreno sa Tondo. Dito, formal na inendorso ni V P Sara si Isko na gustong bumalik bilang alkalde ng Maynila. Isinama rin niya sa event ang senatorial candidate ng P D P na si Jimmy Bondoc
Isa pa to, magda... Maglalagay kayo sa... Ay, nako. Diyos ko, sakit sa ulo. Maglalagay kayo sa Senado, anong gagawin nito? Oo, lawyer to. Ayan, tanong ko dito, may anong gagawin nito sa Senado? Mga kababayan ko. Kumpara mo kay Abalos ang utak nito. Ang utak nito. If we comparison, uh, Senator Abalos to Jimmy Bondoc, anong silbi ni Jimmy Bondoc sa Senado? Wala, mga kababayan ko. Malayo. Magpa-practice pa lang to, mga kababayan ko. Magpa-practice pa lang to na magumawa ng batas habang yung isang, habang yung isa na tumatakbo ay kumakasa ng batas. Eh doon na ako sa marunong gumawa ng batas kaysa sa nagpa-practice pa lamang. Mga senador na pinagkukuha ni Duterte, parang uh, binigyan ng certification lang na mga pinabili ng suka. Di ba? Mga pinabiling suka na senador lang yan. Huwag kayo dyan.
at re-electionist na si Senadora Imee Marcos na inendorso na rin ni Moreno.
Hmm.
May lamat ngayon ang relasyon ng mga Duterte sa pamilya ni Pangulong Bongbong Marcos at sa pinsan ng Pangulo na si House Speaker Martin Romualdez.
Eh paano hindi magkakaroon ng lamat? Eh nag-asam si Sara Duterte kagad na maupo bilang presidente. Talaga magkakalamat ka. Alam mo, na- number one, ipagtatanggol ni Martin Romualdez, alam mo to lang ha, di baling masira si Martin Romualdez, wag lang masira yung pinsan niya. Yan ang pinagkaiba nila ni Imee. Si Martin, kaya niyang isakripisyo ang credibility niya para sa pinsan niya na naupong presidente. Sinasalo ni Martin lahat ngayon. Ngayon, itong kapatid niya si Super Ate, Kuno, o ano, asan ngayon si Super Ate? Wala, di ba? O, sino nasa likod ni P B B M ngayon? Kapag binabanatan si ano, binabanatan yung kapatid niya, si Martin. O, ano silbi ni Ate? Wala. Nga nga. Mga kababayan. Tuloy.
Pero inendorso pa rin ni V P Sara si Imee at ang isa pang manok ng administrasyon na si Camille Villar.
Hmm, isa pa yan. Naku. Ay, nako po. Diyos ko.
ten zero.
Hirit niya,
Si Bongbong Marcos ay hindi si Imee.
Ay talagang hindi si Bongbong Marcos ay hindi talaga si Imee.
Ibang tao si B B M, ibang tao si Imee Marcos.
Oo, talagang magkaiba. Si Bongbong matalino, may utak, may, si, may sipag. Pero rakista. Si Imee may utak, kaso walang sipag. Ang totoo lang, bossy. Ang pagiging ate, being, be, being a politician, is labas sa pagiging ate mo. Ganun yon. Pinatunayan lang ni B B M na hindi siya kayang pasunurin kahit ang pamilya niya. That's it.
Magpalit ka na po ng apelyido, ma'am.
Uh-huh. Ano ba? <laughs> Baka Lopez, pwede. <laughs> Natanong lang ha. Ano bang apelyido? Ah, uh, pangalan ba ng dating mayor ng Maynila? <laughs> Yung totoo.
Ay, sorry. Romualdez pala ang middle name mo.
<laughs>
hindi rin pinalagpas ng Vice Presidente na bakbakan mismo ang Pangulo at ang iba pang pambato sa pagkasenador ni Marcos sa alyansa.
Kita nyo ha, kung paano manira ton Vice President natin.
Ang pangako,
Ah, Lacson. Imee Marcos Lacson. Ganun.
twenty pesos ang kilo ng bigas.
Tingnan nyo to mga kababayan ko. Kung paano manira si Sara.
Na hanggang ngayon ay hindi pa naibibigay.
Okay. First of all, Madam Vice President Sara Duterte, President Bongbong Marcos said it's a, a pangarap. Andun ka naman eh. 'Di ba? Andun ka naman. Huwag tayo magbulag-bulagan dito. Ang sabi ni Pangulong Marcos, pangarap niya na magkaroon ng twenty pesos na bigas. Hindi niya sinabing pangako ko magkakaroon ng twenty pesos na bigas. Huy, Inday! Hindi katulad ng tatay mo, si Bongbong. Malayo ang pagitan nila. Dahil yung tatay mo, puro pangako, laging napapako, at yung mga napako, mga kababayan ko, ang ending, nganga. Si B B M nangarap ng twenty pesos na bigas. Punta kayo sa Visayas kung gusto nyong bumili. Mag-i-start na doon yung twenty pesos na bigas.
Oh. Di ba?
Huwag ninyo, ma'am, alam mo, tayong dalawa talaga makukulong dyan sa tanggalin mo. Huwag ninyo iboto ang mga kandidato niya.
Okay. Huwag daw iboto ang mga kandidato ni, B- ni Pangulong Bongbong Marcos sa alyansa. Sige. Ito, ko-comparison ko sa inyo. Ano yung mga kandidato sa alyansa? Tito Sotto, ilang beses nang naging senador, babalik sa Senado, naging Senate President, at marunong sa batas. Hindi nagnakaw, hindi kurap, walang bahid korupsyon sa kamay. Lacson, isa sa mga pinakamagaling na senador, mga kababayan ko. Ha? Senador, mga kababayan ko, isa sa pinakamagaling na senador sa balat ng uh, sa entire Philippines, mga kababayan ko. Number three, mga kababayan ko, andyan, mga kapatid, si ano, Erwin Tulfo. Hindi lang sa pagiging journalist, walang takot na gumawa ng batas, naging kongresista. Abby Binay, may sinabi sa Makati. Ano ang nagawa sa Makati, mga kababayan ko, ni Abi ng mga Binay? Nagawa nila na paunlarin ang kanilang lungsod at kayang gawin sa Pilipinas, mga kababayan ko. Sino pa? Mga kababayan ko, ang kasama sa alyansa, Bong Revilla, mga kababayan ko. May sinabi, marami nang nagawang batas, kahit na pinakulong, may ginagawa pa rin tama, mga kababayan ko. Number, sino pa? Mga kababayan ko. Sino pang uh, senador natin sa alyansa, mga kababayan ko? Yan, yan yung mga comparison. Senator Abalos, mga kababayan ko, number one sa balota, mga kababayan ko. Bakit si Abalos? Tingnan nyo, tingnan nyo Mandaluyong. Tingnan nyo cities na mga, mga syudad ninyo. Tingnan nyo ang Mandaluyong ngayon kung gaano kaunlad at kung paano siya namuno sa mga ano, paano siya namuno para sa D I L G. Ganon siya katindi, mga kababayan ko. Tolentino, andyan din, mga kababayan. 'Di ba? Mga kababayan ko, sino pa? Hindi na ako boboto ng Villar, siyempre. Ay, hindi na talaga. Inendorso ni Sara eh. Pag inendorso ni Sara, eh, X na sa akin yun. Mga kababayan ko. Di ba? Hindi na ako boboto nun. Ngayon, mga kababayan ko, kung ipantatapat mo sa senators ng alyansa, itong mga senador ng tatay niyang si Sara Duterte, anong gagawin ni Willie sa Senado? Mag-aaral. Tama? Mag-aaral. Mag-aaral ng ano, mag-aaral ng ano, mga kababayan ko, ng batas. Hindi niya porte yon. He's, uh, oo, T V host siya. Karapatan niya tumakbo bilang senador. But the thing is, iba ang T V show sa Senado. Ang Senado, binabalangkas ang batas, hindi to, hindi to, hindi to uh, pang hep hep hooray, mga kababayan ko. Sino pa? Bondoc, mga kababayan ko. Anong gagawin ni Bondoc doon?
Mag-aaral lang din. He is an abog- abogado na siya. Bakit? Oo, oh, abogado naman yan, pwede sa Senado. Sige, sabihin natin pwede sa Senado ang abogado dahil qualified na maganda ang abogado. But suddenly, ang tanong dito, paano siya gagawa ng batas? Parang Manny Pacquiao lang yan. Gagawa ulit ng ano doon. Gagawa ulit ng uh, mag-aaral muna ng isang taon bago gumawa ng anong batas. Mga kababayan ko, Phillip Salvador. Ano ba si Phillip Salvador? Mga kababayan ko, ah, dakilang alalay ni ano ni Go, mga kapatid. Na ang sabi niya sa kanyang sa kanyang uh, uh, proclamation, natatakbo siya bilang senador, mga kababayan ko, ang sabi niya doon, ang tagal ko tong hinintay na pagkakataon na ito, sabi niya pang ganun. Tapos, kaya pala siya tatakbo dahil kay Duterte. So, you are not for the Filipino people, mga kababayan ko. Sino pang pinakamatindi doon? Si Go, mga kababayan ko. Ano ba nagawa ni Go sa bansa natin? Yung ginawa niya lang one-stop shop ang, ang uh, ahensya ng gobyerno. Pinangalanan niyang Malasakit Center na pinangalan niya sa sarili niya, mga kababayan ko. Pero produkto ng gobyerno yon na nakikinabang yung pangalan niya. It's hard, di ba, mga kababayan ko? Malasakit Center sa ospital, mga kababayan ko, na ang pangalan, uh, nakadirekta ang credit sa'yo, pero hindi sa bansa natin. Sino pa? Mga hindi kilalang mga taong tumatakbo ngayon sa pagkasenador. See, mga kababayan ko, nakita ninyo? Nakita ninyo kung ano yung pagkakaiba ng uh, diferensya ng alyansa. O especially Manny Pacquiao is here, mga kababayan ko. Nasa alyansa yan. Ngayon, question ko, bakit hindi, bakit sasabihin ni Sara Duterte na wag niyo iboboto ang alyansa? Eh, mas di hamak na mas qualified pa yung mga taga-alyansa. Diba? Mas qualified pa, like Senator Abalos. Kung ikukumpara sa mga senador na umiikot sa inyo, mga kababayan ko, eh, masihigitan pa nito si Bong Go. Si Bong Go, hindi mo nga nagpakita na nagpabahay yan. Si Abalos, mayor pa lang, nagpagawa na ng maraming pabahay. Tama? Mga kababayan ko? Hindi, sinasabi ko lang po sa inyo, mga kababayan. If we comparison Abalos tapos sa mga senador na mga puchu-puchu na mga Duterte, wala, mga kababayan ko. Wa effect, mga kapatid. Bakit ko sabing wa effect, mga kababayan ko? Walang sinabi. Walang talab, walang bisa. Kahit na maupo pa sa Senado yung mga yan, mga kababayan ko, tandaan nyo to. Mga kababayan ko, tandaan nyo to. Kahit na maupo pa sa Senado yung mga yan, mga kababayan ko, yung mga pro-China na yan, mga kababayan, na mga senador, ang mangyayari sa atin, kontrolado lang din tayo. At higit sa lahat, mga kababayan ko, si Abalos, isa rin siya sa mga tumututol na kunin ng China ang ating uh, teritoryo. Ngayon, mga kababayan, nakakatawa lang, mga kapatid. Nasasabihin ng isang vice president na huwag niyo iboboto yung mga kandidato ng alyansa. Para siyang batang umiiyak sa Maynila. Pero nakakatawa lang, no? Habang nanonood yung tiyahin ko dyan, sabi niya ganun, ba't ako maniniwala sa'yo? Yung pera nga ng taong bayan, hindi mo mapaliwanag.
Di ba? Tuloy.
Makukulong dyan sa tanggalin mo. Huwag ninyo iboto ang mga kandidato niya.
Hmm.
Una nang sinabi ni V P Sara na magiging agresibo na siya sa pangangampanya sa mga kandidatong inendorso ng amang si dating Pangulong Duterte.
Kahit naman maging agresibo ka, wala rin talab sa amin eh.
Tugon naman ng palasyo, good luck.
<laughs>
Eh, ang akap, magkano ba akap?
Kung si V P Sara binakbakan ng ibang taga-alyansa, si dating Vice President Leni Robredo, suportado ang dalawa sa kanila. Kahapon, inendorso na niya si dating D I L G Secretary Benhur Abalos at dating Senator Manny Pacquiao.
Tingnan nyo, si Leni napakasimple ng endorsement. No? Napakasimple. Unlike kay Sara Duterte, si Leni nag-endorso ng mga taga-alyansa pero mga kababayan ko, nakita ninyo. Nakita nyo? Mga kababayan ko, nakita nyo yung endorsement ni Leni. Hindi siya nabuwabanat, hindi siya naninira. Diba? Unlike dito kay sa mga Duterte, ano, mga Pilipino, anga-anga lang ba tayo? Boboto ba kayo ng ganyan? Pag may siniraan na ganito, boboto ba kayo ng? Gamitin nyo utak nyo. Huwag kayong papadala sa mga yan, mga kababayan. Tuloy.
Kung mga eksperto ang tatanungin, malaki ang risk sa pag-e-endorso ni V P Sara kina Senator Imee na kapatid ng Pangulo na kinakalaban nito.
So I think kung matalo tong dalawang kandidato, or at least one of them, uh, Imee, I think, is even in a more tricky situation than Camille Villar. Uh, that not only reflects na, that not only reflects na si Sara pala may not be as powerful as people think.
Correct.
Akala ko galit kayo sa Marcoses. Tapos nagpabudol ka na naman dun sa kabila.
Para naman kay Robredo,
Mamaya, antayin nyo, mag-aaway din si Imee tsaka si Sara.
naniniwala ang mga eksperto na may hatak pa rin sa publiko ang endorsement niya kahit maraming tumaas ang kilay sa pag-endorso niya kay Abalos at Pacquiao.
Actually, may boto talaga si Leni eh.
Kung ikukumpara naman daw ang endorsement ni na V P Sara at dating V P Leni, di hamak na mas malaki raw ang isinugal ni V P Sara.
Correct. Kaso nga lang, yung sugal na ginawa ni Sara ngayon, pag natalo yung mga inendorso niya, wala na siyang boses sa publiko.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Hindi, sa totoo lang ha. Pag kinumparison kasi natin yung dalawa, mga kababayan ko, sa endorsement ni Leni, meron siyang sariling makinarya. Because meron siyang kakampinks eh. Diba? Alam naman natin yung kakampinks, mga kababayan ko. Pag, bino, pag si Sara Duterte, yung fifteen per, yung fifteen percent population ng mga D D S sa Pilipinas, sa tingin nyo, uubra ba? Makakapagpanalo ba ng senador? Alam nyo, magagaling lang umiyak sa social media yung mga yan. Ngumangaw-ngaw lang yan. Ginagamit nila ang social media para mas, mas, mas mukhang mas maging malakas pala, mag, magmukhang malakas sila.
So, totoo lang, totoo lang ako ha. Pero if we think na kung pa bakit ganun ginagawa nila, well, para sa akin, mga kababayan ko, eh, mag-isip-isip muna kayo, mga kapatid, mga kababayan. Hindi, hindi basta-basta yan, mga kapatid. Hindi po, uh, hindi po basta-basta yung uh, uh, ginagawa nila. Kaya ako, pinag-iisipan ko mabuti kung tama o mali, mali o dapat. Pag bumoto ako, hindi ako boboto ng aanga-anga sa Senado, mga kababayan ko. Pero bago ang lahat, mga kababayan ko, maraming salamat at nakaabot ka sa punto na to, mga kababayan. Maaari mo bang uh, suportahan ang A B P Party List, ang bombero ng Pilipinas, mga kababayan ko, sa darating na Mayo dose, mga kapatid. Number one three four sa balota, A B P Party List, ang bombero ng Pilipinas. At ang number forty-two sa balota, Magdalo Party List, mga kababayan ko, ang ating party list sa, Sena, sa, sa Kongreso, mga kababayan ko. At huwag mo na rin kakalimutan, mga kababayan ko, na suportahan, mga kapatid, ang ating uh, Mayor ng Caloocan, Mayor Sonny Trillanes, at ang number one senator natin, mga kababayan ko, sa Senado, number one sa balota, Senator Benhur Abalos, mga kababayan. And please don't forget to follow, like, and subscribe, mga kababayan ko. Alright? Maraming salamat po. Magkita-kita tayo ulit.